Balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Bagyong Pepito, posible maging super typhoon. Signal number three naman, nakataas na raw huyan sa ilang bahagi ng Luzon at ng Visayas.
Mga pasaherong stranded sa mga pantalan, pinalilikas sa lokal na pamahalaan dahil sa banta ng daluyong dala ng Bagyong Pepito.
Ang PHIVOLCS naman nagbabala sa posibleng pagragasa ng lahar mula sa ilang bulkan na maaapektuhan ng Bagyong Pepito.
Si Vice President Sara Duterte, estratehiya lang ang pahayag na walang natanggap na imbitasyon mula sa Kamara dahil sa takot umano na matanong.
Senate President Chiz Escudero naman, nilinaw na ang Pangulo pa rin daw ang may hawak ng bola sa pagbalik sa International Criminal Court.
Balak naman ng pamahalaan na pagbili ng Typhoon Mid-Range Capability Missile System kinontra ng China.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, November sixteen, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
mga kabrigada, lumakas pa nga ho habang papalapit sa kalupaan ng Bagyong Pepito. Ito ho'y huling namataan sa layong two hundred twenty kilometers, silangan, hilagang silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay po niya ng lakas ng hangin na abot ng one hundred seventy-five kilometers per hour at bugsong papalo naman ng hanggang sa two hundred fifteen kilometers per hour. Kumikilos po ito sa direksyong pa-west-northwestward sa bilis sa twenty-five kilometers per hour. Nakataas ho mga kabrigada ang signal number three sa Catanduanes, eastern portion ng Albay, eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Sorsogon, eastern portion ng Northern Samar at northern portion naman ng Eastern Samar. Signal number two naman mga kabrigada sa nalalabing bahagi huyan ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon mga kabrigada, Ticao Islands, Camarines Norte, eastern portion ng mainland Quezon at Polillo Islands, northern portion ng Eastern Samar, northern portion ng Samar at nalalabing bahagi naman ho ng Northern Samar. Signal number one naman sa nalalabing bahagi ho mga kabrigada ng Masbate. Kabilang na po yung Burias Island, Marinduque, Romblon, nalalabing bahagi ng Quezon, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas, Metro Manila, Zambales at sa Bulacan.
Gayon din ho sa lalawigan ng Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, Central at Southern portion ng Cagayan, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Abra, Southern portion ng Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, gayon din sa nalalabing bahagi ng Samar, Biliran, Northern at Central portion ng Leyte, Northeastern portion ng Southern Leyte, Northern portion ng Cebu, Bantayan Islands, northern portion ng Iloilo at northern portion ng Dinagat Islands. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng intense hanggang torrential na pag-ulan o mahigit two hundred millimeters na total rainfall ngayong araw ang mararanasan sa Catanduanes. Sinabi ng PAGASA, posibleng umabot sa super typhoon category ang Bagyong Pepito mamayang hapon bago maglandfall sa Catanduanes. Samantala, patuloy na humihina ang Bagyong Ofel na huli namang namataan sa layong two hundred thirty-five kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Ayon sa PAGASA, wala ng direktang epekto ang Bagyong Ofel sa anumang bahagi ng bansa at posibleng mamayang hapon ay tuluyan na itong malusaw.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanawagan po yung Philippine Ports Authority sa mga lokal na pamahalaan na ilikas na ang mga pasaherong stranded sa mga nasasakupan ho nilang pantalan dahil nga po yan sa banta ng storm surge na dala ng Bagyong Pepito. Kasunod ho nito, inatasan na ng P P A ang lahat ng kanilang mga port management offices na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang agad na mailikas sa evacuation center sa mga stranded na mga pasahero. Sa kasalukuyan mga kabrigada, one thousand three hundred seventy-four na raw ang naitalang bilang ng mga pasahero na stranded ng P P A sa mga pantalan huyan sa Bicol, Eastern Leyte at maging sa Samar.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Aabot naman sa halos tatlong daang libong mga individual ang inaasahang ililikas sa Region five dahil sa posibleng hagupit ng Bagyong Pepito. Ito'y matapos magsagawa ng preemptive evacuation sa buong Bicol dahil sa lawak ng sakop ng bagyo. Samantala, sinabi naman ng Office of the Civil Defense Region five na ang mga family food packs sa Bicol ay sapat na lang hanggang dalawa o tatlong araw. Ngunit inaasahan nila na meron ng paparating na trucks ng D S W D na naglalaman ng mga family food packs.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakantabay na rin po ang D P W H para ho sa posibleng epekto ng Bagyong Pepito. Ayon po sa ahensya, naka-preposition na ho yung kanilang Regional and District Disaster and Incident Management Team na maaaring rumesponde lalo't inaasahang magla-landfall ang naturang bagyo ngayong weekend. Naka-blue alert na rin ang kanilang team kung saan naka-activate na ho yung kanilang mga resources at nakahanda na ho para sa deployment. Samantala, naka-red alert naman ang D P W Team sa Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley dahil pa rin po sa iniwang pinsala ng mga nagdaang Bagyong Nika at ng Bagyong Ofel.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na posibleng o sa posibleng pagragasa ng lahar mula sa bulkan dahil sa lakas ng ulan dulot ng Bagyong Pepito. Kabilang dito ang Bulkang Mayon, Pinatubo at Bulkang Taal. Dahil dito pinapayuhan ng mga residenteng naninirahan malapit sa mga nabanggit na bulkan na maghanda at magmonitor para sa posibleng paglikas.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ito raw hong si Vice President Sara Duterte. Abay, strategy lang daw ho pala ang pahayag na walang natanggap na imbitasyon mula ho sa Kamara dahil sa takot daw na matanong. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kumbinsido ang Young Guns sa Kamara na tinatakasan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang responsibilidad at pananagutan sa paggastos ng confidential funds. Ito'y matapos ihayag ni V P Sara sa panayam sa selebrasyon ng ika-walumpu't siyam na anibersaryo ng O V P na hindi siya dadalo sa ika-anim na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa susunod na linggo. Ayon kay La Union Representative Paolo Ortega, takot na matanong si Duterte kaya ayaw nitong sumipot sa investigasyon. Bahagi niya ng estratehiya ng pangalawang pangulo ang pagtanggi upang makaiwas sa responsibilidad para sa umano'y maling paggamit ng pera ng taong bayan. Ipinaalala rin ng kongresista na hindi nanumpa si V P Sara sa una at huling beses na pagdalo nito sa pagdinig at kapag ang isang tao ay tumatanggi, ibig umanong sabihin ay, ay hindi siya handa na magsabi ng katotohanan. Pinabulaan na naman ni Good Government Panel Chairman Joel Chua na isang beses lamang inimbita si V P Sara sa investigasyon at iginiit na sinikap nilang maibigay ang imbitasyon. Paliwanag ni Chua, inimbitahan si Duterte sa una at ikalawang pagdinig noong September eighteen at twenty-five, samantalang tumanggi ito sa hearing noong October seventeen, November five at November eleven. Dagdag pa nito, lahat na ng oportunidad at platform ay ibinigay nila sa pangalawang pangulo upang direktang sagutin ang mga issue at siya na lang ang magpapasya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala si Senator uh, Chiz Escudero nilinaw na ang Pangulo ang may hawak ng bola sa pagbabalik sa International Criminal Court. May detalye ng balita si Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na sole discretion na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagsali muli ng Pilipinas sa International Criminal Court. Ayon kay Escudero, bilang senador ay trabaho lang nila ang ratipikahan ng treaties na pinapasukan ng Pangulo at wala umano silang kapangyarihan na magdesisyon para dito. Matatandaan, iminungkahi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang muling pagsali ng bansa sa I C C upang magsilbing insurance policy ng bansa laban sa posibleng pagkaupo ng ruthless na leader. Kasunod nito, hinamon ni Senadora Risa Hontiveros ang Pangulo na payagan ang pagbalik dito, lalo na kung pinapahalagaan umano nito ang hustisya at rule of law. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman ang ilang Pilipino na mas pipiliin daw ho nilang manatili sa Amerika kahit wala ho silang legal na papeles sa kabila po yan ng pinangangambahang mass deportation. Para nga ho yan sa pagbabalik ni U S President-elect Donald Trump sa White House. Giit daw ho ng ilan sa kanila, lalo raw ho silang magtatago dahil aminado ho sila na wala silang uuwian dito sa Pilipinas. Kaugnay ho nito, tansya ng D F A na hindi ho uuwi ang nasa ninety percent ng mga Pilipino sa Estados Unidos dahil daw ho sa mas malaking pasahod doon. Samantala, mataas naman ang posibilidad na mga kriminal daw na illegal aliens ang magiging focus lamang sa naturang mass deportation ayon ho yan sa D F A.
Hataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos nagbigay ng tulong sa mga kapuspalad ng mga residente ng Angeles, Pampanga, bumisita rin ho si Senator Bong Go sa Malasakit Center na nasa Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa Angeles pa rin. Inalam niya kung maayos na napagkalooban ng tulong medikal ang mga benepisyaryong lumalapit dito. Personal din niyang pinangunahan ang pagbibigay ng pagkain para sa mga pasyente at staff ng hospital. Kung maaalala, ang Malasakit Centers Program ay naitayo dahil ho sa inisyatiba ni Senator Bong Go, ang chairperson ng Senate Committee on Health.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi naman sang-ayon ang China sa balak ng Pilipinas na bumili nito pong mga Typhoon Mid-Range Capability Missile System na katulad ng ipinasok ng Amerika sa bansa kamakailan lamang. Ayon po kabrigada sa Foreign Affairs Ministry ng China, ang offensive strategic weapon na yan ay magdudulot lamang ng tensyon sa rehiyon at nag-uudyok din daw ng geopolitical confrontation at competition sa pagkakaroon ng mga armas. Binigyan din din na ang pagbili ng missile system ay mapanghamon, mapanganib at iresponsable raw ho na option para sa mga mamamayan ng Pilipinas at sa iba pang Southeast Asian countries.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa pamamagitan ho ng pagkain ng masustansyang pagkain, regular na ehersisyo at tamang lifestyle habits, ang mga teenagers ay makakapagpanatili ho ng tamang timbang at mas magiging malusog. Bilang magulang, mainam hong siguraduhin din ang pagkakaroon ng sapat na bitamina na makakatulong para sa mas malusog na pangangatawan ng inyong mga teenager. Para sa dagdag nutrisyon, painumin din ho ng araw-araw ng Standout E S four Multivitamin Capsule ang inyong mga anak para siguradong may sapat na bitamina at nutrisyong nakukuha ang mga ito. Kaya simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now!
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ang Camarines Norte ay sinasabing isa ho sa typhoon belt ng bansa. Kada taon, malaking pinsala po yung iniiwan ng mga nagdadaang bagyo dyan ho sa probinsya. Kamakailan ay tinamaan po yung lugar ng hagupit ng bagyong Kristine. At isa po si Nanay Delia sa mga nasiraan ng tahanan dahil po sa naturang bagyo. Simpleng namumuhay lamang ito pong si Nanay Delia na nagtitinda ng mga kakanin sa bayan. Ito po'y para mabuhay sa pang-araw-araw. Pero nang tumama nga ho ang bagyong Kristine, ay lalo pa raw hong nasira ang kanyang kubo. At halos wala na ho siyang mapuntahan sa loob ng kanyang bahay para hindi mabasa sa tuwing umuulan. Mga kabrigada, lumapit din po sa lokal na pamahalaan itong si Nanay Delia. Subalit ng aming makausap ay sinabing pinaproseso para ho ng D S W D yung kanyang kahilingan na matulungan na maipaayos ang kanyang mumunting bahay. Kaya naman po sa kawalan ng pag-asa, siya ho'y lumapit na sa Brigada News F M at sa One Tahanan upang mabigyan ng solusyon ang kanyang problema. Kaagad naman hong kumilos ang One Tahanan at inalaman totoong sitwasyon ni Nanay Delia at dito ho nakita na tinakpan na lamang ng mga lumang trapal at yero ang kanyang bahay. Matapos ho makita ang sitwasyon, ang One Tahanan na ho mismo ang bumili ng construction materials na kinakailangan at sinamahan na rin ho siyang bumili ng semento.
para ho dyan sa sahig na bagong tatayuan ng bahay ni Lola Delia, mga kabrigada. Kami rin ho ay bumili ng hollow blocks na magsisilbi ho yang mga kabrigadang dingding at pader ng bagong bahay. At siniguro rin ng Brigada News F M at One Tahanan na maayos at bago ang pawid. Pati na rin po yung mga kahoy na gagamitin sa kanyang bagong bubong. Kitang-kita naman ang saya sa mukha ni Nanay Delia dahil sa tulong na hatid ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List ho sa kanya, mga kabrigada.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News F M ay taos puso hong nagpapasalamat para ho sa patuloy ho ninyong pagtulong para po makamit ho natin yung ating bayaning o makabayaning pagtutulungan. Maraming maraming salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagdo-donate para po makatulong ang Brigada News F M, katuwang ang One Tahanan Party List. Mula ho rito sa amin, mga kabrigada, at sa One Tahanan Party List, maraming salamat ho sa inyo.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen, Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the